Sinisikap natin dito sa programang Pagsusuri na mabigyan ng puwang ang iba't ibang aspekto ng pamamahala o governance. Isa sa mga hindi na pag-uusapan ngunit napakahalagang aspekto nito ay ang Disaster Risk Reduction and Management o D R R M. Lumabas kamakailan sa World Risk Index na ang Pilipinas ang nangunguna pagdating sa mga banta dulot ng iba't ibang sakuna. Humaharap din tayo sa iba't ibang banta na kaakibat ng mga dumaraang bagyo sa ating bansa, katulad ng matinding pagbaha at landslides. Hindi rin nawawala ang banta ng lindol at ang pagputok ng bulkan. Bukod sa natural disasters ay may banta rin sa pang-araw-araw na emergency katulad ng mga aksidente at mga issue sa kalusugan. Sa kabila ng malaking implikasyon nito sa lipunan, ito nga ba ay nabibigyan ng nararapat na puwang sa governance? Ako po si Haydee Bernardo Sampang, nag-aanyaya para sa panibagong edisyon ng Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Matapos ang pananalasa ng Super Bagyong Yolanda noong twenty thirteen, paano nga ba ito nakatulong upang mas maging aware ang sambayanang Pilipino pagdating sa sakuna? Yan ang ating alamin sa ulat ni Dan Gonzaga.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Ginunita ng mga Pilipino ang ikalabing isang anibersaryo ng pananalasa ng Super Typhoon Yolanda. Matatandaan noong twenty thirteen, nagdulot ng malakas na ulan at daluyong ang naturang bagyo sa ilang bahagi ng Visayas, habang umabot naman sa two hundred thirty-five kilometers per hour ang lakas ni Yolanda. Sa paggunita ng anibersaryo, iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na walang lugar ang kawalan ng paghahanda sa publiko at maging sa pamahalaan pagdating sa mga bagyo. Kinilala rin ni Pangulong Marcos Junior ang pangangailangan sa pag-angkop sa nagbabagong panahon na dulot ng climate change. Binanggit din niya na mas naging maalam at handa na ang mga Pilipino sa pagharap at pagtugon sa mga dumarating na bagyo. Samantala, nagprotesta naman ang ilang grupo laban sa climate change efforts ng pamahalaan. Iginiit ng grupong Kilusang Mambubukid ng Pilipinas o K M P na nabigo ang pamahalaan sa climate resilience at disaster preparedness. Anya, mas pinaboran ng Administrasyong Marcos Junior ang mga ecologically destructive projects. Kabilang narito ang pagtatayo ng mga mega dam at land use conversion na anya'y sumisira sa kapaligiran at nagpalala sa climate crisis. Para sa Pagsusuri, ito po si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa F E B C Radyo T V.
Ikaw ay nanonood at nakikinig sa programang Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng inyong F E B C Radio T V. Napapanood din tayo sa G C T V, Channel one eighty-five ng Cignal T V. Isa nga sa ating pag-uusapan ngayon ay ang kahandaan at kaalaman ng isang lingkod bayan hinggil sa angkop na pagtugon sa mga sakuna. Bakit nga ba ito mahalaga? Ano ang implikasyon at ano ang kinakailangang pananaw ng isang lingkod bayan hinggil dito? Ating makakasama ang isa sa mga kilalang lokal na opisyal hinggil sa usaping ito mula sa isa sa mga barangay na nangunguna pagdating sa D R R M at sa larangan ng Emergency Medical Services. Subaybayan natin ang isang panayam kay Doctor Melvin Villaruz, kagawad at kabahagi ng Barangay Disaster Risk Reduction and Management Office ng Barangay San Antonio, Pasig City. Ito ang barangay kung saan nasasakop ang Ortigas Center Business District na prone sa malalakas na hangin, sunog at lindol. Narito ang kanilang naging talakayan ni Bishop Reuben Abante.
Okay, at nagpapatuloy po ang ating programang Pagsusuri. Ang nais po natin ay sa bawat episode ng Pagsusuri ay huwag niyong lulubayan. Talagang alamin po natin, lalo na ang topic natin ngayon sapagkat sa totoo lang po ay hindi umaalis sa ating kapaligiran, sa ating mga lipunan, ang danger. Palagi naririyan. Kaya ang pinag-uusapan natin palagi dito sa Pagsusuri, eh paano tayo makapaghahanda ng maigi. Lalo ibababa po natin ang kakayanan na ito sa ating mga barangay. At napakaganda sapagkat sa pagkakataong ito, itong mismong barangay na nanalo, no, sa Galing Pook National Award ay kasama po natin sa pamamagitan ng nangunguna sa kanila, no, Barangay San Antonio dito sa Pasig, si Doctor Melvin. Magandang umaga sa iyo, Doctor Melvin.
Magandang umaga po, Bishop, at uh, maraming salamat po at ako po ay naimbitahan sa inyong programa uh, para po makatulong po hindi lang po sa atin sa buong Pilipinas sa barangay level.
Oo. Okay, barangay level, tama yan. Anong barangay ang pinangungunahan mo patungkol dito sa safety as a reduction, no, disaster?
Okay. Ang aking barangay po ay isa pong barangay na malaki na seventy-four hectares, no? At ito po yung Ortigas Center, Barangay San Antonio, Pasig City.
Oo.
Little Singapore kung tawagin nila.
Mm.
<laughs> Okay. Tapos siyempre po may mga residente rin po tayo dito.
Okay.
Ga- gaano kalaki sa populasyon ng barangay niyo?
Dito po, ah, halos dito sa barangay namin, nasa umaabot na po ng three thousand plus dito sa barangay namin. Including na rin po sa mga condominiums, no? At uh, yan po yung, uh, buti nga po, dumami na.
Okay.
Dati wala nagpaparegister, pero nakita po nilang yung ating kagandahan ng ating disaster management at saka pag-aalaga sa mga senior citizen at marami na po nagpaparegister po sa atin dito.
Hmm. Okay. Ngayon, ang iyong talagang uh, medyo background ay ikay doktor, ano ba? Di ba?
Oo, Doctor of Dental Medicine po, pero hindi na po tayo nag-practice ever since na tumutok na lang po tayo sa disaster management, no?
Ah. Ayun, ibig sabihin eh, naging, ba- naging passionate ka dito sa disaster management.
Opo, at, uh, opo, at uh, ako ay, ay nagpapatuloy pa rin tayo nag-aaral sa P C U ng disaster management ng course, okay? Uh,
Okay, pag-usapan natin itong, eh, ang nabanggit ko kanina, kayo ay awardee ng twenty ten, no?
po.
Na ano nga ito, Galing Pook National Award.
Opo. Opo, opo, ang galing.
At meron pa kayo, eh, ang sabi dito, eh, eh, Hall of Famer kayo for the best B D R R M C twenty eleven to twenty fifteen. Tell us about this.
Yes. Opo, ang unang po natin, yung Galing po po, ah, kumuha po ang ating uh, presidente na sampung uh, programa o sampung mga program sa iba-ibang sektor na nasa government, no? At yung isa po tayo sa sampu ang napili, napalad, no? Sa ang, ang sinali po natin is uh, Rescue and Response Program. Yun po yung una natin.
Rescue and response.
Yan po inawardan tayo sa Malacanang. Ayan po ay uh, ang nilalaman po niyan yung paghihiwalay po, no, at ng ating uh, Emergency Medical Service, which is yung po yung mga medics po natin, certified medics.
Mm-hmm.
At yung pangalawa naman po ay yung fire suppression, yung mga firefighters natin, and yung urban search and rescue para po sa mga search and rescue operations.
Okay.
Sumunod naman po, yung napanaluhan po natin sa Office of Civil Defense and National Disaster Risk Reduction Management, yung paano po na isang barangay gumawa ng sistema, no?
Okay. Mm-hmm.
Uh, in case of any disaster, magagawa niyan, masosolve niya na walang mamamatay, no? At uh, mga warning system, innovation and skills na madali mag-response ang mga responder po natin dito sa barangay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Magaling. Alam mo, ang isang uh, bagay na palagi kong nababanggit pag may interview ako, lalo na ngayon, ang dami nating kalamidad. Mga baha na hindi mo maintindihan kung paano nangyari, no?
Marami po talaga. Opo.
Yung mga bagyo natin, hindi na maintindihan kung paano na nga ba.
Mm-hmm. Mm.
Ang sabi ko palagi, eh, dapat itaas natin ang paghahanda ng mga tao. Pero ang mga tao hindi makapaghahanda kung walang mangunguna sa paghahanda.
Tama po yun, Bishop. Oo. Yep.
Tama po yan, Bishop. Kaya nga po kami dito sa barangay, ang sinasabi ko nga, eh, mayaman ang barangay nyo. Sabi ko, hindi naman, wala ko kami gamit. Hindi po, dapat po sa isang barangay resourceful ka. Sabi ko, kami nga, nagsimula kami, kung alam nyo lang, yung L three hundred na, L three hundred na ginawa ko lang po ng paraan, nalagyan ko ng wangwang, wala kami mga stretcher sa loob.
Yes. Oo.
Bumili lang, gumawa lang ako ng kahoy na kakargahan ng tao. No? Nung kami dumarating ang Pasig City, ah, yung mga dati po, ay, ayan na po yung ano, yung, eh, medyo dark pa ho yung aming ambulansya noon.
Okay.
Dark green.
Mm-hmm.
Ay, ayan na yung puninarya. Masakit po sa akin yun. Pero okay nga, kung hindi kami puninarya, pero nasi-save namin yung correct handling of victim at walang patay.
Oo. Mm-hmm.
Yan, yan ang ginagawa namin. Pero po, ang sinasabi natin nga, tama po yung sinabi niyo, anong gagawin natin? Pero dito po sa barangay namin, tandaan niyo, at sana po makinig din po yung mga iba.
Oo.
Kami pa lang, January pa lang namin, wala pang bagyo. Nag-start na kami mag number one, no? Makikita mo, iikot ka na sa paligid mo. Ang daming puno dito sa amin. Yung mga lumang puno, putulin na yan. Gumawa tayo ng permanent sentro.
Tama.
So, yung mga nasa out, nasa mga ano, ang Meralco naman, pag may tatawag, hindi na. May sarili po kami mga trucks, no? May mga rescue truck kami, may boom kami. Sige, ikat na yan ang maintenance natin, no?
Mm.
So, sa ano naman, sa mga drainage, ah, sa mga building dito, bubuksan ang drainage namin, alam nyo, nakukuha namin mga simento, mga malalaking mga, ano, mga mineral water, no?
Mm.
Ililinisin na namin po yan para pagdating ng mga bagyo, wala kami baha sa Ortigas Center, wala dito baha, no? At yung mga puno naman, mga puno naman, ito, may bagyong Kristine, naka-antabay kami, halos ilan lang po nababaksak ng mga puno, konti na lang, mga branches na lang, at least safe ang mga tao.
Ibig sabihin eh. Mm.
Yun po yung dapat.
Very proactive, no?
Well, yung mitigation po, yung bishop, yung mitigation, ibig sabihin mitigation, preparation, think, ano ka na, kung ano mangyayari, gawin mo na ang dapat mong gawin.
Ibig sabihin eh,
Yan ang ginagawa ko.
oo. Kasi ang hinaharap natin dito, Doc Melvin, eh para bang ang ugali ng ating mga kababayan, eh recipient lang sila na basta't eh, eh tayo ang ililigtas, tayo ang tutulungan, tayo ang, you know, nag-aantay na lang tayo palagi ng tulong, hindi tayo nagkakaroon ng ika, eh, very proactive drive upang gisingin ang ating kamalayan at magkaroon tayo ng kasigasigan para sa, sa, sa ating sariling kapakanan.
Wag ho. Oo. Correct, correct. Correct. Yes, oo. Mm. Yun. Opo. At Bishop, ang ganda ng
Pa- paano ito? Pa- paano ito naitaas mula sa inyo hanggang sa mga mamamayan? Kasi siyempre, ang mga tao hindi naman kaagad-agad willing sumunod sa iyo.
Oo, ganito yan. Gumawa tayo ng ordinansa dito sa Ortigas Center.
Uh, nung ako po ay namumuno, na at least sa isang uh, building, meron tayong thirty response team na dapat siya isa sa umaga, isa sa gabi, thirty.
Mhm.
Then, every year, twice a year, gumagawa kami ng uh, simulation exercise ng fire at saka earthquake drill. So, doon tayo nagsimula din, isa pa napanalo natin sa Galing Pook na the only uh, barangay na nakakandak ko yung emergency fire simulation drill.
Mhm.
Pero bago magsimula sila, okay, may fire drill, susulat sa amin. O magkakandak po kami ng fire drill. Hindi muna kita i-allow. Bakit po? I-train ko muna yung admin mo. Nagawa tayo ng Incident Command System.
Oo, tama.
Yung I C S po, ang pinaka-importante, ano po yan, ginagamit po yan sa buong mundo, yung Incident Command System. Ano yung Incident Command System? Yung Incident Command System, bawat membro ng administrator may mga tasking. Kunyari si Bishop, ikaw yung manager yan, ikaw yung I C Commander.
Mhm.
Tapos sa I C Commander, meron ka mga tao yan, yung command staff na uutusan mo, na doon ka lang sa tabi ko, ha, huwag kang aalis. Sino-sino yan?
Oo.
Yung safety officer, information officer.
Hmm.
O pag magtanong ng media, ha, ito lang sasabihin mo. And siyempre po, yung license officer.
<laughs>
Ano ginagawa ni license officer? Siya yung in charge sa mga relief goods. O, ikaw na bahala dyan. Si I C Commander, ikaw upo ka lang, radyo lang hawak mo.
Magaling.
Pero, meron pa rin iba. Meron general staff yan kung tawagin. Sino-sino po yun? Operations, ito yung security. Oy, pag may darating ng mga responder, entertain mo yan. Dali mo sa akin by radyo, ha? Pero huwag ka munang papapasukin yan. Tawagan mo muna ako mamaya. Impostor yan. Yon, si operation.
<laughs>
Pagdating naman dito sa isa naman, si planning section chief. Oy, yung engineer natin dito, papuntay mo dito, siya may dalang mga plano.
Oo.
No? Siya magpaplano kung ano yung dapat gawin pag sa disaster. No? Susunod naman yung logistic mo. Siyempre, yung logistic mo, ano yung pagkain, yung mga tao mo na gagamitin mo, mga rescuer.
Hmm. Tama.
Kung pagod na yung rescuer mo, palit mo naman. No? Tapos yung mga hospital tents, yan, ikaw bahala dyan. Pero may mga tao ka rin, may mga sakayan. And siyempre po, pinaka-importante sa building, yung finance section chief.
Oo.
Yung finance section chief, hindi ka pa tatataka tayo yung treasurer mo dyan sa accounting.
Tama.
Ay, meron kayo sa kwarto, doon kayo. Ano purpose nyo? Kapag sweldo, pag kailangan ng pera pang gasolina, alam mo, ako mag-abono, si Bishop, oy, punta kayo doon sa treasurer.
<chuckles>
Yung procurement nandyan na, yung sweldo nandyan na. Nandyan na lahat. Yun lang ang mahalaga, yung incident command system. Mabuo mo lang yun.
Magaling.
Oo, wala ka ng problema. Oh, si logistic, oh, kunin mo yung logistic, may mga tao siya.
Oo.
Oh, ikaw in charge evacuation, ha? Ayusin mo yan. Basta taradyo kita, ilan na yung mga tao bumaba dyan?
Oo.
Ilan na?
Eh, sir, ganito po, may nawawala. Oh, o safety officer, puntahan doon sa taas. Ganun ang sistema ginagawa namin. Kaya every year dito, ako nagsasalita dyan.
Okey.
Oh, oh, okay na tayo. Gawa na tayo ng senaryo. Bago sila ilabas, mga guardian po ako.
Very engaging.
Meron na sila. May vest na ako, may helmet na ako. Oh, natapos na yung incident system ko.
Oo, pero sa simula sa simula, ah, Doc Melvin, sa simula wala ba kayong naging challenge sa funding?
O sige, combination tayo. Ganun. Ay, meron. Meron.
Di ba lahat naman siyempre meron kayong um
Meron. Tinatawanan ako dito. Tinatawanan kami. Kakatok kami sa, ay, we have, ano, experts na nag-train sa ganito.
Oo.
We have experience. Singapore yan.
So, ibig sabihin kahit kayo'y merong challenge o limited sa mga funding, partnership ang mga ang kumilos.
Oh, yes. Yeah, partnership and the, uh, dissemination, leaflets, nagkaroon ng big one.
Mhm.
Dati, tatawa-tawa kami. O ngayon, laki kasi may mga presentation din kami. May updated kami ng mga DANA.
Oo.
Yung DANA po, ipis, pag pupunta sa isang place, kunyari Pasig, bago ka pumunta, tingnan mo yung area ng hazard. Meron po kami, ginawa ko noon, uh, galing Phivolcs kasi diyan naman kung saan dadaan ang fault line, ilan ang mamamatay.
Mhm. Mhm.
Ang tawag po, risk assessment po sa isang lugar. Dapat po yun, lahat ng barangay, meron po yun, meron po tayong kinukuha niyan sa, kunyari, tatalon.
Mhm.
Tingnan mo kung may problema ito, makikita mo na sa pag, sa ano, sa Phivolcs, kung sa yung fault line mo, may bago na naman sistema, may natutuwa na naman ako na i-share ko rin sa iyo, uh, Bishop, para may disseminate mo.
Mhm.
Meron tayong sistema ngayon.
Meron alam mo ito Doc Melvin, meron akong mga na-interview dati, pinag-uusapan namin yung mga disaster risk reduction na ganito, pagkatapos ang sasabihin sa akin, "Alam mo Bishop kasi ang problema nin namin dito, eh, topography namin.
Opo.
Eh, 'ala naman kaming magawa dahil ito yung topography, mababa ang aming level, kaya kami palagi nagaganito, kaya wala kaming magawa."
Ay, may magagawa.
Ano palagay mo dun?
May magagawa. Marami tayong mga expert na gustong tumulong sa atin.
<chuckles>
Ang JICA nandyan, no?
Okey.
Andiyan yung ibang mga non-government agencies na wag mo rin asahan ang government natin.
Oo.
Marami na pong tumutulong po ngayon. Kami po, maski tawagan lang po ako, ibibigay ko po sa yung disaster management plan sa inyo kahit bigay ko muna sa City Hall. Meron po tayong system na ngayon na lalagay mo na yung bahay mo, ano yung risk mo. Makikita mo na yun, may mga bago. Kailan lang po ako nag-seminar ng camp management sa D S W. Ang dami po nila binigay sa akin ng uh, mga bago ngayon mga technology ng bahay mo.
Hmm, yeah.
Ano bang analysis ng bahay ko? Pipindutin mo yung number ng bahay mo, lalabas na. May program na lang po yun. I-share ko na rin po sa inyo next week kung mag-guest po kayo.
Oo. For for example, ah, Doc Melvin, ah, patungkol sa mga ine-expect mong disaster na mangyayari sa Pasig, ano ang papaano mong ina-identify, 'no?
Papakita ko rin. Oh. Yeah. So, So, ganito po
Saan kayo open sa mga disaster?
Okay. So, uh, dito sa Pasig, meron tayong malapit tayo, titingnan muna natin ang hazard natin. Dito sa area kasi, ang hazard po namin kasi may mga risk assessment sa amin sa bawat. Katulad sa amin, ang hazard ko dito, laking problema ko, hindi kami baha. Ang hazard ko dito na experience ko is wind and fire. Yung fire naman po, ang dami mga buildings dito na experience ko, nagkasunog sa thirty-eighth floor.
Oh.
Halos mamatay-matay ako pagdala ng hose, no? At inasabi ko, asaan yung inyong pinaka tubig dito?
Hmm.
Sir, dito lang po tayo kumukuha sa ano, sa taas po ng sprinkler. Buti lang ayos. O di di balde-balde kami, napatay namin sunod. Pero sa haba, no, ng uh, hose na gagamitin mo, Sus Mariosep. Pero may mga bago tayong technology ngayon, meron mga pumunta dito na sa amin, mga galing Taiwan. Meron na tayong mga, ano ha, meron na nga yung uh, dinedemo sa amin na ginagamit ha, yung ating, um, yung mga, para mga airplane na, ano, para mga, ano ba yung ginagamit natin na ginagamit na rin sa abroad na kaya buhatin yung hose, tapos bobomba yung ano.
Hmm. Yes, oo.
Tapos yung isa pa naming hazard dito, yung ipo-ipo. Kasi mataas kami dito.
Oh.
Oo, nakakapulog.
Okay.
Typhoon Glenda, I will, I can, uh, I will remember that. Si Glenda, nagkaipo-ipo kami dito. Wind ang kailangan ang problema namin. Naputol ang mga poste ng Meralco sa may bandang Alexandra. Limang poste na concrete, putol. Ang maniniwala sa lakas. At ako, uh, Bishop, naglalakad ako sa kalye, hindi ako makalakad, gumagapang ako pababa. Ang mga mga dito, mga nasalamin sa window, pagbabaklasan lahat po yan. Kaya yun ang risk namin dito.
Mm. Oo.
Kaya sinasabi nyo, sa Pasig, may risk din po talaga sa Pasig. Malambot po ang lupa dyan.
Oo.
No? Kung lumindol dyan, matabi ng mga ilog yan, ay lulubog yan.
At siyempre, siyempre isinasama mo na rin yung pinaka-hazard na ang tao complacent, ang kaisipan nila ay wala lang.
At babaha. Kaya ngayon, continuous
Yun ang pinaka-hazard kaya ginigising.
ay, oo. Yun po, kaya nga ginigising natin yan. Kaya katulad nitong bagyo, kami nagpe-prepare na kami. Ang piniprepare po namin dito, oh, nahasa na ba yung mga chainsaw natin dyan? Nakakailang chainsaw na tayo dito. Yan. Tapos yung mga, ano namin, yung mga phone, yung mga, ang dami-dami namin. Pag, ang kinakatakutan ko talaga dito na pre-prepare namin na halos maubos din yung pera namin sa disaster funds namin, yung equipment earthquake.
Yes. I, I have taken note, uh, Doc Melvin, ang sabi mo kanina, eh, ikay nag-organize ng grupo para sa medical, no, response.
Yeah.
Tapos grupo para sa fire and ano, tapos meron pa isa, no?
Yes, sir. Opo, opo.
At ang bawat isa niyan, eh merong kinakailangan na response time.
Yeah, meron pong response. Sa emergency, yung aming medics po, five minutes to ten minutes. Meron din tayo mga first responder na mga medics na kamotor. Sila muna pupunta. Dala na lang yung mga equipment. Then, dadating na yung ambulansya. Kaya nasa five minutes.
Mm-hmm.
Kasi matraffic din din. Pero nung nagkaroon po ng earthquake dito, Ah, nagkaroon lang ng konting area, mga five, labasan ng mga tao sa building. Talagang hin-, wala na. Ang problema namin, hindi na makakagalaw ang mga ano dito, ang mga sasakyan. Kaya usually ang mga tao, wala naman evacuation dito, kundi roads na lang eh. Lahat ng parking lot namin, ginawang buildings na rin dito.
Tama.
Kaya nangyayari, wala. Talagang run for your safety of your life and you put your helmets. Kung may helmets kayo, mag-helmet kayo.
Yeah. At, uh, hin-, at hindi dahil eh, nakaabot na kayo sa tugatog ng award at Hall, Fa-, Hall of Famer na kayo, ay i-, ititigil niyo na yung ginagawa ninyo.
Tapos, hindi po.
Yung kasigasigan ay tuloy-tuloy pa rin.
Hindi, hindi, hindi kami tumigil. Lalo na ako, ako ang bugbog dito. Siyempre yung chairman ko, oh, Melvin.
<laughs>
Pag-isip ng innovation, bago na naman. Kapag nagkaroon ng disaster, kunyari pandemic, ano magiging trabaho ng mga tao? Pati yung pinag-isip namin yun. Na naka, ano bang, uh, pwede mong gawin na, uh, paraan to internet?
Mm-hmm.
Kunyari tayo, ano ibebenta nila? Inaayos ko pa rin po yun. Pero maganda, Bishop, meron tayo natutuhan ngayon yung camp management ang pinaka-importante. Bago po na nagpapasalamat kami sa D S W D, yung mga bagong paraan na.
Yeah.
Alam mo na yung incident command system. Ano naman gagawin mo pag nag-evacuation yung mga tao? Yun ang bago natin.
Oh.
Okay, yung mga bago natin, share ko na po sa inyo ngayon. Sa camp management, dapat kumpleto po. May C R dyan, may medicine, mga doktor kayo dyan, meron for couples din, no? Pag mag-asawa, meron na rin po sa mga hayop na para sa mga pets, meron na rin po sa mga children's, meron na po sa P H, uh, may mga camp ka na rin sa mga P W D.
Mm-hmm.
Yan po yung mga bagong paraan.
Oh, yes.
Yan po yung mga bagong natutunan na ginagawa ko ngayon, kaya nandito ko sa office.
Magaling.
Kasi kailangan ko i-update.
<laughs> Okay.
Oh, kaya tuloy pa rin.
Ah, pero, pero hinay-hinay muna sapagkat eh, nasa oras na tayo, no?
Oh, bilis pala!
Ipagpapatuloy natin ito, Doc Melvin, no?
<laughs> No problem, Bishop.
At itutuloy mo yan, itutuloy mo yan, ikikwento mo sa aming lahat yan dito sa Pagsusuri.
Tayo pa Oo, kailangan.
Maraming maraming salamat sa iyo.
Ang dami nakikinig sa'yo, Bishop. Hindi lang dito, buong Pilipinas, buong mundo pa, may record pa.
Yes.
Kaya i-share natin kasi hindi lang dito, kasi meron kaming uh, ni-workout ngayon sa O F W, lahat ng, sa ano, kung matulungan mo, Bishop, may connection tayo.
Oo. Yeah.
Lahat ng aalis, turuan natin ito.
Okay. Tama. Well, wag po kayo aalis sapagkat eh, ipagpapatuloy pa natin ang pagkikipagtalastasan kay Doctor Melvin.
Mamatay.
Ito po ang inyong programang Pagsusuri.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at isyu sa liwanag ng Biblia.
Napakaganda po ng ating pag-uusap, pakikipagtalastasan kay Doctor Melvin Villaruz sa ating episode na ito. At pinag-usapan po natin kung paano natin dapat bigyan ng kasigasigan ng paghahanda ang anumang maaaring dumako sa ating buhay. Alam po ninyo, ang danger ay hindi aalis. Ang kalamidad, ang uh, wickedness, ang uh, kung ano mga challenges sa buhay, kabigatan, sakit, hindi po aalis yan sa mundong ito. We will all face the same. Mananampalataya at hindi mananampalataya. Subalit sa pamamagitan ng salita ng Diyos ay binibigyan po tayo ng magandang pamantayan. Doon po sa First Thessalonians chapter five and verses three to six ay sinasabi ni Apostol Pablo ang ganito, "When they shall say peace and safety, then sudden destruction cometh." Palagi pong ganyan ang mundo. Subalit ang sabi, but ye brethren, tayo raw po mga mananampalataya, are not in darkness. Hindi po tayo sa kadiliman na para bang nag-grow tayo, para bang nangangapa tayo. Na ang sabi that that day should overtake you as a thief. Ye are all the children of light. Tayo daw po ay anak ng liwanag. Si Kristo ay nasa atin, ang kanyang katotohanan ay nasa atin. Ano po? Ang kanyang salita ay nagtuturo sa atin ng kasigasigan. Ang kanyang biyaya ay nagiging kalakasan po natin kahit sa kalagitnaan ng kahinaan. Ang sabi dito eh, we are the children of the day. We are not of the light, nor of darkness. Therefore, ang sabi, let us not sleep as do others, but let us watch and be sober. Kaya po ang uh, napaka-key verses po dito o mga keywords ay maging watchful po tayo at maging sober po tayo. Mapagmasid. Kapag mapagmasid po tayo, alam natin ang mga dangers. Alam natin ang mga hazards. Ano po? And be sober. Kapag tayo po ay merong soberness. Yung bang sa Tagalog po, eh, napakagandang gamitin siguro yung meron tayong gising na kamalayan. Ano po? Kahinahunan. Ibig sabihin na makapag-iisip po tayo ng mahina, mahinahon, kaayusan, hindi po tayo nagpapanik sapagkat nagtitiwala tayo sa ating Panginoon na sa kahit anuman ang mangyari at harapin sa ating buhay, mayroon tayong kapayapaan galing sa Kanya. Mayroon tayong gabay. Ang ating kaisipan ay palagi nagtitiwala sa Kanyang biyaya, sa Kanyang pag-abot po sa atin. Yes, kailangan po natin ng tulong.
Ano po? At inaabot sa atin ng maraming mga institusyon sa mundo ang mga tulong. Subalit, ang ating Kristo sa ating puso, ang kanyang biyaya ay magbigay sa atin ng kalakasan at mag-ahon sa atin mga, sa mga sigalot at mga dangers na ating hinaharap. Kailangan po natin ng ganitong kaalaman, ganitong karunungan, at ganitong kaunawaan. Pagpalain tayo ng Panginoon.
Pagsusuri sa F E B C Radyo T V.
Nabuksan nga ang ating kamalayan hinggil sa disaster risk reduction matapos ang pananalasa ng Bagyong Yolanda noong twenty thirteen. Itinuring na isa sa pinakamalakas na bagyo sa buong mundo. Dito natin nakita ang kahalagahan ng isang angkop at tumutugon na disaster mitigation at response system. Dito rin nagising ang ating lipunan sa negatibong epekto ng lumalalang bagyo na dulot ng climate change. Dahil dito, naniniwala kami na napakahalaga na mapag-usapan, lalo na sa darating na halalan, ang aspekto ng Disaster Risk Reduction and Management o D R R M. Nabigyang diin natin sa pagsusuri ngayon ang kahalagahan ng isang well-equipped at tumutugon na Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa barangay level. Sa gitna ng patuloy na lumalalang mga banta at sakuna, marahil dapat maging bahagi ito ng usapin sa darating na halalan at sa pagpili natin sa mga lingkod bayan. Sa pangalan ni na Bishop Reuben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong pangkat, ito po si Haydee Bernardo Sampang hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng F E B C Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.